Pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang isa sa mga automatic ito, ito sa mga luwagda at uh, naitalaga or naitalaga nga ba o itinalaga bilang sa prosecutor panel sa impeachment complaint laban kay uh, V P Sara Duterte. Ang uh, binabanggit po namin, walang dilit iba kundi ang uh, Manila third District Representative Joel Chua. Cong Chua, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Kong.
Hi, Joe. Hi, John and Jobel. Magandang umaga sa inyo at sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Alright, unang-una sa lahat, reaction po do sa binabanggit na isang political analyst na mukhang medyo minadali o quote-unquote ni-railroad ng uh, mga kongresista itong pagsusumite na ito ng impeachment laban kay uh, V P Sara, Congressman Chua.
Unang-una, uh, ito pong impeachment ay uh, matagal nang i-final, more than uh, a month na.
Mm-hmm.
Uh, although iba-ibang sektor ang nag-file nito, pero alam po ninyo, nung final kasi ito, nagkaroon kami ng isang dilema. Dahil kung ito idadaan na sa Committee on Justice, makatapos na po ang sesyon ay uh, hindi pa po tapos ito talakayin.
Mm-hmm.
So ngayon, pag ito po ay maiipit po, nagtapos po ang nineteenth Congress at ito po ay hindi pa naiaakyat sa Senado, magkakaroon po ng ban ng one year. So hindi na naman po ito tatakbo, back to zero na naman po tayo.
Mm-hmm. Aha.
Uh, kaya po sinuggest po namin na kung po pwede, ito po ay pag-aralan, baka po pwede idaan sa isang ruta, yung tinatawag natin na House Action. Kasi dalawang action po yan po pwede.
Mm-hmm.
Yung committee procedures at saka yung House Action. Kaya mas pinili po namin itong House Action. At saka, John, yung una kasing uh, uh, impeachment complaint na i-final, twenty-three articles, kung hindi po ako nagkakamali, napakakapal po.
Mm-hmm.
So kung lahat po ito ay eh, pag-aara, pag-uusapan, pag-aaralan, eh talaga namang aabutin tayo ng siyam-siyam.
Dami nun.
Eh ito po ay constitutional obligation po namin.
Mm-hmm. Apo.
Kaya ito naman, eh, itong fourth impeachment complaint na pinag-uusapan natin ngayon, ito po ay mas concise na, pito lamang.
Mm-hmm.
At saka yung talagang mga sa tingin po namin ay uh, talagang uh, matindi po ang uh, ebidensya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, Kong, ah, may sinasabi si ah, si Doctor Kalilong kahapon na, na meron daw technicalities dito sa nangyaring ah, ah, verification.
Doctor Kalilong. Ah.
Kasi yung pag-verify mo dyan sa, sa impeachment, fourth impeachment complaint, eh hindi daw yan maisasagawa ng isang araw. Kaya medyo parang may problema daw dito.
Mm-hmm.
Alam po ninyo, yung verification, eh, nandun, form lang po yan eh.
Mm-hmm.
Eh, lahat naman po yan, nung, <clears throat> nung pinatawag po kami, pinabinigay sa amin, tinignan namin, eh, lahat naman yan, nakita naman namin improper. Tsaka yan naman po, kung sa tingin po nila merong question, they can always at any time question it before the court.
Mm-hmm.
Mm.
Pero in-anticipate niyo po ba na may mga lalabas sa ganitong anggulo at ganitong mga reaksyon? Dahil kung tutuusin, uh, marami nagsasabi na nung pangatlo pa o tatlo pa lamang yung impeachment complaint, ang bagal ng pagpapadala sa tanggapan ni uh, House Speaker Martin Romualdez. Tapos pagdating naman itong ikaapat, mukhang itinodo nyo naman bigla, uh, Congressman Chua, at ang mukhang ang dating, eh, inihabol nyo bago mag-adjourn tuluyang uh, formally ang uh, sesyon ng Congress. Congressman.
Alam mo, John, hindi naman ito yung first time na nangyari ito. Maski kung titignan po ninyo nung una sa impeachment ni President Erap, ganitong klase rin po ng House action ang ginawa.
Apa. Mm-hmm.
Ah, at yun naman ay nagtuloy-tuloy hanggang eventually nga po ito ay ah, naging isa sa mga landmark cases po ng ating bansa. Kaya ako po, sa akin po, eh, ano yan eh, it's a situation of damn if you do, damn if you don't eh. Pag hindi mo ginawa, sabihin tinutulugan namin yung aming ah, constitutional obligation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pagka ginawa mo naman, eh bakit ganito, bakit ganun, o na ganito, ganyan. So wala kang ah, tatamaan, lahat may opinion yung tao eh. So basta sa amin po, ginawa lang po namin ang aming obligasyon at, ah, at ang aming constitutional mandate.
Mm-hmm. Opo.
Mm.
Sa usapin naman po ng pagiging prosecutor uh, o prosecution panel, eh, kayo po ba ay pinili o kayo po ay nagboluntaryo, kayong mga, na, mga tatayo bilang prosecutor po sa impeachment?
Pinili po kami, ah, wala naman pong nagboluntaryo sa amin.
Aha.
Um, ito po'y pinili ng mga kasama natin, mga kongresista, at ito po'y ipinresent sa plenary para pinropose ng ating majority floor leader para kung meron pong mga mag-o-oppose, eh po pwede rin pong ah, ito i-oppose at ah, wala naman pong nag-oppose.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, noong time na yun, doon ko lang po nalaman na part po ako ng prosecution panel.
Alright. At lahat po kayo definitely dapat abogado.
Tama po kayo dyan.
Mm-hmm.
Mm. Um, sir, balikan ko lang 'tong ano, itong, ah, technicalities na nakita ni, ah, nung ng, ah, ah, political analyst na si, ah, Doc Kalilong.
Political analyst.
Um, nakahanda po ba kayo, um, kung kung sakali mang questionin ito ng kabilang panig?
Handa naman po kami.
Mm.
Ah, siyempre, hindi naman po natin maiaalis yan. Karapatan po nila yan. Lahat ng ah, legal maneuvering ay gagawin din po nung kabila. In the same manner na sa amin naman din po, eh, lahat din po ng paghahanda gagawin din po namin.
Alright. And in speaking of paghahanda, uh, mukhang uh, masyadong kumpiyansa si dating Presidential Legal Counsel uh, Salvador Panelo. Yung sa kanyang pahayag, eh, sabi niya, haharapin ng handang-handa ng kampo ni V P Sara ng nakangiti. Ah, nakangiti <laughs> yung impeachment proceeding.
Oo, naka
Can you comment on that, Congressman Chua?
Well, siyempre, nare-respeto po natin yung dating ah, Presidential Legal Counsel.
Mm-hmm.
Kanya-kanyang opinion naman po yan eh.
Apo.
Siyempre, normal lang naman po yan. Ah, at ah, siyempre, bilang ah, legal counsel, hindi mo naman po po pwedeng sabihin na, nako, wala na, masama na po itong sitwasyon natin.
Mm-hmm.
So talagang kailangan mo rin palakas ng loob ng iyong kliyente.
Mm-hmm. Alright.
Oh, reaksyon niyo po, uh, Cong uh, Joel uh, Chua, regarding dito nga sa sinasabi ng, uh, ng uh, mga kritiko ng uh, impeachment complaint na ang kapalit daw ng pagpirma o paglagda ng uh, mga mambabatas para sa impeachment complaint ni V P Sara, eh, ayuda. Ayuda para sa mga mambabatas na, na pumirma nga po.
Alam po ninyo, nung kagaya nga po ng binanggit ko kanina, kahit naman anong gawin namin, talagang may kritiko eh.
Mm-hmm.
Ah, nung una sinasabi nila, bakit na umuupo? Bakit ang tagal ng impeachment? Kinikriticize din kami. Ngayon naipasa naman, sabihin naman, binigyan kami ng kapalit.
Mm-hmm.
So wala ka naman talaga rin lalagyan dyan eh.
Mm-hmm.
Ah, but at the end of the day, kami naman, eh, ginagawa lang namin yung mandato. At ito'y trabaho po namin bilang mambabatas.
Mm-hmm. Opo. At uh, hindi lang ako, ako yung Jopel, uh, Congressman Chua, hindi lamang po basta-basta yung nagsabi, ha? May isa sa mga kasamahan nyo nagsabi na talagang may kapalit na ayuda na tinawag namang fake news ni Congressman uh, Adiong, kung di ako nagkakamali. Congressman Chua.
Tama po kayo.
Mm-hmm.
Kasi alam po ninyo yung mga kongresista, siyempre hindi naman, makikita po ninyo, hindi naman po lahat pumirma dahil yung iba po may mga personal na relasyon sa ating Vice President.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, at yung iba naman, mga kaalyado nila talaga.
Mm-hmm.
Ah, yung iba naman, eh, may mga iba pang mga kinukonsider politically dahil alam naman po ninyo ngayon, political season.
Opo.
So medyo mahirap din po talaga ito para sa lahat po ng mambabatas. Ah, kaya ako, kinukongratulate ko lahat yung mga mambabatas, lalong-lalo na yung mga mambabatas po doon sa Mindanao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Dahil alam naman po din natin yung political clout ng pamilyang Duterte pagdating po sa Mindanao region.
Mm-hmm. Opo. Alright, last on my part, uh, Congressman Chua, uh, itinuturing niyo po bang kaaway o kagalit o <laughs> hindi na kaibigan yung mga kongresistang hindi na, hindi naman na nakumbinsing pumirma, Cong Joel?
Ay, hindi naman po. Ah, nire-respeto naman po natin ang kanya-kanyang opinion dahil sabi ko nga po, ngayon talaga eh, marami kang i-consider dahil mag-eleksyon.
Mm, alright. Mm-hmm.
So, kami siyempre nakikita po namin, makita mo po yung mga Facebook account namin, mga social media, talagang grabe rin po talaga yung atake.
Mm-hmm.
Pero sabi ko nga eh, wala, trabaho natin to, kailangan natin gampanan.
Mm-hmm. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon na Congressman Chua, baka may karagdagan pa po kayo mensahe sa ating mga kababayan. Lalo't uh, ito nga, hindi maiwasan na uh, iba't iba ang reaksyon sa isinusulong na impeachment laban kay V P Sara. Congressman.
Sa ating po mga kababayan, ah, ako po'y ah, naniniwala na ito naman pong ah, impeachment complaint na amin pong sinusulong ay nakalagay naman po sa ating saligang batas at ito po'y aming obligasyon na dapat namin pong gampanan.
Pwede bang humabol? Pwede bang humabol?
Kaya sana po eh maunawaan po ng ibang mga hindi namin po mga kaalyado o mga kritiko, ah, wala naman po ditong personalan, trabaho lamang.
Hmm. Ah, pahabol ko lamang ah, siguro akong uh, Chua. Ang sinasabi nila na itong ah, impeachment complaint na ito eh parang uh, nag-uudyok ito ng ah, mas matinding ah, suporta para kay ah, V P Sara dahil nga sa uh, alam mo naman yung mga Pilipino eh mahilig talagang ah, yung ah, simpatya natin eh kumbaga yung simpatya ng mga Pilipino mas madaling pumanig kapag ka underdog, yung kumbaga parang na naaapi.
Underdog. Mm, underdog. Nabubugbog na api.
Mm-hmm.
Mm.
Pero kung titingnan po natin sa survey, ah, iba po ang sinasabi po sa survey, mas mataas po ang porsyento na nagnanais na makita yung impeachment na umusad.
Mm-hmm. Alright.
At ah, in fact, ah, majority po dyan ay ah, dito po sa Luzon ah, at sa Visayas.
Apa.
So kaya ako sa tingin ko po eh ito naman pong ginagawa po natin eh mas ah, marami po naman ang ah, nag-aantay, nagmamatsyag ng mga kababayan natin kung ano po talaga ang nangyari dito po sa mga issues na kinakaharap po ng ating Vice Presidente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Alright.
Last, last siguro, last, pahabol na, last.
Talagang hahabol ka pa.
<laughs> Oh, last. Ayan, isa pa.
<laughs>
Last sa uh, Cong Chua.
Para kang diesel, ah.
<laughs> Lalambing na ako, lalambing.
<laughs> Sige.
Lalam <laughs> Ayan. Um, itong, uh, uh, nako, kaya ko to, ayun, na, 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 ano, ayun.
Ano? Go, go, go.
Itong uh, binabanggit po ni, uh, ni uh, uh, dating uh, ad, uh, uh, Presidential Advisor uh, Attorney Panelo, na sinasabi niya na hindi daw po naigalang yung uh, panawagan na noon uh, ni Pangulong uh, Bongbong Marcos na huwag nang ituloy, huwag nang isulong itong impeachment complaint kasi magkakawatak-watak, magkakaroon lamang ng dibisyon ang mga Pilipino.
Huwag na ituloy.
Alam po ninyo, ang Kongreso po ay ah, isang ah, separate body from the Executive Department.
Mm-hmm. Okay.
Ah, kami po, ito ay isang pagpapatunay lamang ng demokrasya at independent body ng ah, lehislatura.
Mm-hmm.
At ah, makikita rin po natin dito na itong lehislatura ay hindi po rubber stamp ng Malacanang.
Mm-hmm. Alright.
Ayan, no.
With that, Congressman Joel Chua, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good morning, good luck, at uh, God bless po.
Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Manila third District Representative Joel Chua.